Hello guys! May tuturo ako sa inyo. Para sumarap ang ating tulog, imasahe natin ang ating noo. Imasahe natin ang ating noo at sintido at likod ng tainga. Imasahe mo to bago matulog ng fifteen minutes. Ito. Imasahe natin ang ating noo para sumarap ang ating tulog, sintido, at likod ng tenga natin bago tayo matulog. fifteen minutes. Gawin natin ito guys para sumarap ang ating tulog. Yung mga hindi dyan makakatulog. Imamasahe natin ang ating noo. Yan, yung noo natin, i-massage natin. Pati yung sintido at likod ng tainga. Ng at least fifteen minutes bago tayo matulog. Thank you for watching guys.